Isipin mo na ikaw ay nasa isang burol sa Galilea, kasama ang banayad na simoy ng hangin na humahaplos sa iyong mukha at ang bulong-bulungan ng isang nagkakaisang tao sa paligid mo. Lahat ay nakaramdam ng kakaibang bagay sa hangin, ngunit walang nakakaalam na malapit na nilang marinig ang pinakamakapangyarihan at nagbabagong kasaysayang talumpati. Sa gitna ng mga mangingisda, magsasaka, mga bata, naroon ang isang tao. Hindi siya isang hari ni isang mandirigma o isang tao na mayaman o may mataas na estado. Siya si Jesus ng Nazaret na para sa mga tao noong panahong iyon ay isang simpleng anak ng isang karpintero. Ngunit sa araw na iyon, ang kanyang mga salita ay hahamon sa lahat ng kanilang pinaniniwalaan noon. At ito ang mahalagang bahagi. Kung tunay mong mauunawaan ang bawat salitang sinabi ni Jesus sa araw na iyon, hawak mo na ang susi para sa lahat, ang lihim para sa isang buo, masagana at ganap na buhay na kaayon ng Diyos. Kung bubuksan mo ang iyong puso sa kanyang mga turo, hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay. Narito tayo upang magtuon sa mga pangunahing bahagi ng sermon na ito, kung saan nagsimula ang lahat sa isang simpleng pag-akyat sa bundok na isinalaysay sa Mateo, Kabanata lima, mga talata isa at dalawa. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at naupo. Lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad at siya ay nagsimulang magturo sa kanila. Sinimulan ni Jesus ang kanyang mga pahayag na sa unang tingin tila sumasalungat sa lahat ng pinaniniwalaan ng mundo. Mapalad ang mga aba sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Aba sa Espiritu? Sigurado ako na maraming tao ang nagulat nang marinig ang pahayag na ito. Paano magiging mabuti ang pagiging aba sa Espiritu? Ngunit ang katotohanan ay ibang-iba ang kahulugan nito. Tinuturuan tayo ni Jesus na ang tunay na yaman ay hindi matatagpuan sa mga ari-arian, kundi sa pagkilala sa ating pangangailangan sa Diyos. Ang pagiging aba sa Espiritu ay nangangahulugang pagkilala na gaano man karami ang mayroon tayo, kailangan pa rin natin ang biyaya ng Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Tulad ng puno na nangangailangan ng lupa, mga isda ng dagat at mga hayop ng lupa para mabuhay, tayo ay nangangailangan ng Diyos. Nagpatuloy si Jesus at ang kanyang mga salita ay tumagos sa puso. Mapalad ang mga nagdadalamhati sapagkat sila ay aaliwin. Mateo Kabanata lima, talata apat.
Sa isang lipunan na pinipilit tayong laging maging masaya, itinatago ang ating mga kahinaan at mabilis na lampasan ang mga kalungkutan, ginagawa ni Hesus ang kabaligtaran. Kinikilala niya ang sakit, binibigyang halaga ang paghihirap at pinaaalalahanan tayo na may aliw para sa mga umiiyak. Hindi ito mensahe ng pesimismo, kundi ng pagtanggap sa katotohanan ng pagiging tao. Oo, magkakaroon ng mga sandali ng kalungkutan at nariyan ang Diyos upang aliwin tayo. At ipinagpatuloy ni Hesus ang kanyang pagsasalita, mapalad ang maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Paano nga ba ito posible? Sa isang mundo na pinapahalagahan ang pagiging agresibo at dominasyon, ipinaalala sa atin ni Hesus na ang tunay na lakas ay nasa kababaang loob. Ang pagiging maamo ay hindi kahinaan, kundi kontroladong kapangyarihan. Ito ang kakayahang manatiling kalmado kapag ang lahat sa paligid ay nawawalan ng kontrol at piliin ang pagpapatawad sa halip na gantihan kahit na tila ito ang pinakakatuwirang gawin. Ang tahimik na lakas na ito, ang pagpili ng pag-ibig sa halip ng paghihiganti, ang siyang nagtatangi sa mga maamo. Pagkatapos, muli tayong hinamon ni Hesus, mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran sapagkat sila ay mabubusog. Hindi ito simpleng kagustuhan lamang na mabago ang mga bagay. Ang tinutukoy ni Hesus ay isang matinding uhaw at gutom, katulad ng pakiramdam ng ating katawan. Ito ay isang uhaw para sa katuwiran, para sa pagkakita ng tama na nananaig, at ito ay nangangailangan ng pagkilos. Hindi natin maaaring nais lamang na maging mas mabuti ang mundo. Kailangan nating tumayo at gawin ang ating bahagi. At sinabi niya, mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan din. Kung saan tila natural na ang paghihiganti at maraming natutuwa sa pagbagsak ng iba, hinahamon tayo ni Hesus na sumalungat sa takbo ng mundong ito. Ang habag ay hindi lamang pakikiramay. Ito ay isang konkretong aksyon. Ito ay ang pagpili ng pagpapatawad kapag mas madali sana ang magalit. At narito ang isa sa mga pinakamakapangyarihang pahayag. Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ito ay mas malalim kaysa sa unang tingin. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging moral na tama, kundi tungkol sa pamumuhay ng may integridad. Ito ay pagiging tunay, walang pagkukunwari sa publiko at sa pribado. Ito ay pagiging ikaw.
Ngayon, habang pumapasok tayo sa ibang bahagi ng Sermon sa Bundok, narito ang isa sa mga pinakamatinding aral na maririnig at sundin. Narinig ninyo na sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong labanan ang masama, kundi kung may sumampal sa iyo sa kanang pisngi, iharap mo rin sa kanya ang kabila. Mateo Kabanata lima, mga talata tatlumpu't walo at tatlumpu't siyam. Parang kabaliwan ito, hindi ba? Sino nga ba sa matinong pag-iisip ang papayag na muling mapahiya? Ngunit hindi niya iminumungkahi ang kahinaan, kundi ang lakas na sirain ang siklo ng kasamaan. Sa isang panahon na laganap ang paghihiganti at hanggang ngayon ay umiiral pa rin, ipinakilala niya ang isang bagong paraan ng pagharap sa alitan. Ang pagharap sa kabilang pisngi ay hindi pagtanggap ng pagkatalo, kundi pagtanggi na ipagpatuloy ang kasamaan. At ay parang hindi pa yon sapat, si Jesus ay humakbang pa ng isang hakbang na mas mahirap. Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo, gumawa ng mabuti sa mga napopoot sa inyo, at ipanalangin ninyo ang mga umuusig at nang-aapi sa inyo. Ito walang duda ang isa sa mga pinakamatinding utos. Lahat sa atin ay tila tumatanggi sa ideyang ito. Ngunit, oo, seryoso si Jesus. Tinatawag niya tayo sa isang rebolusyon ng pagmamahal na hindi maipaliwanag sa paningin ng mundo, ngunit sa kanyang kaibuturan, sumasalamin sa mismong diwa ng kaharian ng Diyos. At dito niya ibinigay ang solusyon sa isa sa pinakamalaking problema na hinaharap natin bilang mga tao sa panahon ngayon. Sa Mateo Kabanata anim, talata dalawampu't lima, sinabi ni Jesus, "Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mangamba tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o iinumin, ni tungkol sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot." Ngayon, pag-isipan mo, ilang beses kang nagigising ng balisa tungkol sa kinabukasan, mga bayarin, trabaho, o kahit na ang maliliit na bagay na biglang nagiging napakabigat. Nauunawaan ni Jesus ang mga alalahaning ito, ngunit tinatawagan niya tayo na tingnan ang mga ito sa ibang paraan. Ipinagpatuloy niya sa talata dalawampu't anim, "Masdan ninyo ang mga ibon sa himpapawid na hindi sila naghahasik, ni umaani, ni nag-iimpok sa mga kamalig, at gayon may pinakakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? Napansin mo ba na ang mga ibon ay hindi nababalisa sa kung ano ang kanilang kakainin? Sila ay namumuhay na nagtitiwala na ang Diyos ang magbibigay ng kanilang pangangailangan. Iyan ang nais ni Jesus para sa atin.
Magtiwala na alam ng Diyos ang ating mga pangangailangan at Siya ang magbibigay ng mga ito. At sa talata dalawampu't pito, tinanong tayo ni Hesus ng diretsyo, sino sa inyo sa pamamagitan ng pagkabalisa ang makapagdaragdag ng isang siko sa kanyang tangkad? Ibig sabihin, ano ang napapala natin sa pagkabalisa? Nalulutas ba nito ang alinman sa ating mga problema? Hindi, hindi nito nalulutas. Sa halip, ang pagkabalisa ay ninanakaw lamang ang ating kapayapaan. Sa talata tatlumpu't tatlo, ibinigay ni Hesus ang susi. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ibig sabihin, sa halip na lamunin tayo ng ating mga alalahanin, dapat natin unahin ang Diyos. Kapag ginawa natin ito, maaari tayong magtiwala na aalagaan niya ang lahat ng ating mga pangangailangan. Ito ay tungkol sa paggawa ng iyong makakaya at magtiwala, magtiwala lamang, manalig. Iyan ang tunay na pananampalataya. Huwag kayong mangamba tungkol sa kinabukasan, sapagkat ang kinabukasan ang bahalang magdala ng kanyang mga alalahanin. Ang mabuhay sa kasalukuyan nang hindi pinapasan ang bigat ng bukas ay ang paanyaya ni Hesus. Hindi ibig sabihin nito na tayo'y magiging irresponsable, kundi ang magtiwala na nasa ilalim ng pamamahala ng Diyos ang lahat. Kaya sa susunod na maramdaman mong tumataas ang iyong pagkabalisa, tanungin mo ang iyong sarili, makokontrol ko ba ito o dapat ko na bang ipagkatiwala sa Diyos? Ngayon ay nagpapatuloy siya sa isang bagay na maraming tao ang kailangang marinig. Pinag-uusapan niya ang isa sa pinakamalaking problema na hinarap ng sangkatauhan mula pa noong unang panahon, ang paghuhusga. Huwag kayong humatol upang hindi kayo hatulan. Dito, pinaalalahanan tayo ni Hesus na ang paraan ng ating paghuhusga sa iba ay siya ring gagamitin laban sa atin. Hindi niya sinasabi na dapat nating balewalain ang mali, ngunit dapat tayong magsimula sa pagsusuri ng ating sarili. Gumamit si Hesus ng isang matinding metapora. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo napapansin ang troso sa iyong sariling mata? Ito ay isang malinaw at nakakaantig na imahe. Mabilis tayong magturo ng mga kamalian ng iba, ngunit bulag tayo sa ating sariling mga pagkakamali. Tinatawagan tayo ni Hesus sa pagpapakumbaba na pinaalalahanan tayo na dapat nating tingnan muna ang ating mga kahinaan bago husgahan ng iba. Ang mensahe ay malinaw. Ang mapagkunwaring paghuhusga ay walang silbi. Kailangan nating kumilos ng may habag at awa. Hinahanap ang paraan upang tulungan ang iba, ngunit simulan ang pagbabago sa ating mga sarili. At ngayon ay ang susunod na bahagi ng sermon na kilala bilang ginintuang tuntunin.
Kaya't lahat ng bagay na ibig ninyong gawin ng mga tao sa inyo, gayon din ang gawin ninyo sa kanila, sapagkat ito ang buod ng kautusan at ng mga propeta. Dito, binibigyan tayo ni Hesus ng isang prinsipyong may kapangyarihang baguhin ng lubusan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba. Sinasabi niya ng malinaw, tratuhin ang mga tao sa paraang nais mong tratuhin ka. Mukhang napakasimple, ngunit ilang beses sa ating pang-araw-araw na buhay, nakakalimutan natin ito. Napakadaling umasa ng pasensya, respeto at pangunawa mula sa iba, ngunit ginagawa ba natin ang pareho? Kung nais mong tratuhin ka ng may kabaitan, dapat kang maging mabait. Kung nais mong igalang ka, kailangan mong magpakita ng respeto. At malinaw na sinabi ni Hesus, ang simpleng tuntuning ito ay buod ng buong batas at ng mga propeta, ibig sabihin ng lahat ng aral ng Biblia tungkol sa pamumuhay ng may pagkakaisa sa kapwa at sa Diyos. Sa halip na isipin lang kung ano ang natatanggap natin, tinatawag tayo na pagtuunan ng pansin ang kung ano ang ating inaalok. Ang pagbabagong ito ng perspektibo ay maaring magpabago sa ating mga relasyon, maghilom ng mga hidwaan at magdala ng mas malalim na pagninilay sa ating mga ugali. At si Hesus ay nagpapatuloy sa huling bahagi ng kanyang mga turo sa napakagandang araw na ito sa pamamagitan ng pagtalakay sa paghiling, paghahanap at pagkatok. Pakiusap at kayo'y bibigyan, hanapin at makakatagpo kayo, kumatok at bubuksan kayo. Sa mga salitang ito, pinaalalahanan niya tayo na tama lang na humiling, maghanap at kumatok sa pintuan ng Diyos. Alam na niya ang mga pangangailangan mo, ngunit nais niyang marinig ito mula sa iyo. Gusto niyang lumapit ka ng may pagtitiwala na ibahagi ang iyong mga pangangailangan at buksan ang iyong puso. Ngunit narito ang punto, ang pag-alala lang sa Diyos sa oras ng pangangailangan at pagkalimot sa Kanya kapag maganda ang lahat ay isang anyo ng pagkukunwari. Ang relasyon sa Diyos ay hindi dapat maging isang paraan ng paghahanap ng tulong lamang. Isipin mo ang isang pagkakaibigan kung saan ang isang tao ay lumalapit lamang sa iyo kapag may kailangan siya. Hindi ito magiging totoo, hindi ba? Gusto ng Diyos na maging bahagi siya ng iyong buhay sa lahat ng pagkakataon, maging mabuti man o masama. Hindi lamang sa oras ng pangangailangan, kundi pati sa panahon ng tagumpay, laging kinikilala ang kanyang presensya at kaloob.
Kaya't tinatawagan tayo ni Hesus na magtiyaga sa panalangin, hindi lamang sa panahon ng pagkabalisa, kundi palagi na pinananatiling buhay ang koneksyon sa Ama na laging handang makinig at mag-alaga sa atin. Tinapos ni Hesus ang sermon sa bundok sa pamamagitan ng pagtatalakay sa dalawang landas na maaaring tahakin ng bawat tao, ang makitid na landas at ang maluwang na landas. Ang makitid na landas na patungo sa buhay ay mahirap, puno ng hamon at kakaunti ang nakakakita nito. Samantalang ang maluwang na landas na nagdadala sa pagkawasak ay mas madali, kaakit-akit at maraming pumipili nito. Itinuturo sa atin ni Hesus na ang pagsunod sa Diyos ay kadalasang nangangahulugan ng paglangoy laban sa agos, ngunit ito ang tanging landas na nagdadala sa tunay na buhay. Ipinapakita nito ang isang malalim na espiritual na katotohanan. Ang pamumuhay ayon sa mga halaga ng kaharian ng Diyos ay hindi popular, ngunit ito ang nagpapalapit sa atin sa manlilikha at sa buhay na walang hanggan. Pagkatapos, binalaan tayo ni Hesus tungkol sa mga huwad na propeta. Ipinapayo niya na magkaroon tayo ng discernment at huwag magpadala sa mga panlabas na anyo. Ang mga taong ito ay maaaring magmukhang mabuti, ngunit ang kanilang mga bunga, ibig sabihin, ang kanilang mga gawa at resulta, ang magpapakita ng kanilang tunay na kalikasan. Gumamit siya ng talinghaga tungkol sa puno at mga bunga, sinasabi na ang mabuting puno ay nagbibigay ng mabuting bunga, samantalang ang masamang puno ay nagbubunga ng masama. Sa madaling salita, hindi tayo dapat humusga sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga gawa. Ang katuruang ito ay nag-aanyaya sa atin na obserbahan ang buhay ng mga tao at itanong, ang kanilang mga aksyon ba ay nagpapakita ng mga halaga ni Kristo? Pagkatapos nito, gumawa si Hesus ng isang malalim na babala. Hindi lahat ng tumatawag sa Kanya na Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. Hindi sapat ang simpleng pagbanggit sa pangalan ng Diyos o paglahok sa mga ritual na relihiyoso. Ang tunay na pananampalataya ay ipinapakita sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sinabi ni Hesus na marami ang magsasabi ng Panginoon, Panginoon sa araw ng paghuhukom, ngunit sasagutin niya na hindi niya sila kilala dahil hindi sila namuhay ayon sa kanyang mga turo. Ito ay isang malinaw na paalala na ang ating paglakad kasama ang Diyos ay dapat maging aktibo at totoo batay sa pagsasagawa ng kanyang mga aral, hindi lamang sa mga salita. Upang ilarawan ang kahalagahan ng pagsasagawa ng mga narinig, sinabi ni Hesus ang talinghaga ng dalawang tagapagtayo.
Ang taong matalino ay nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Nang dumating ang mga bagyo, nanatiling matatag ang bahay dahil ito'y nakatayo sa matibay na pundasyon. Ang taong ito ay kumakatawan sa mga nakikinig at nagsasagawa ng mga turo ni Hesus. Sa kabaligtaran, ang taong hangal ay nagtayo ng kanyang bahay sa buhangin. Nang dumating ang ulan, bumagsak ang bahay dahil wala itong matibay na pundasyon. Ipinapakita ng talinghagang ito na kung itatayo natin ang ating buhay sa mga turo ni Kristo, magiging handa tayo sa pagharap sa mga pagsubok at paghihirap. Samantala, ang mga taong nakikinig ngunit hindi isinasagawa ang kanyang mga turo ay mabubuhay sa isang pabago-bagong buhay, madaling magapi ng mga pagsubok. Sa huli, ang reaksyon ng mga tao ay makabuluhan. Namangha sila sa mga turo ni Hesus dahil siya'y nagsalita na may kakaibang autoridad, iba sa mga relihiyosong guro noong kanyang panahon. Si Hesus ay hindi lamang nagtuturo tungkol sa Diyos, nagsasalita siya bilang isang nagbubunyag ng kalooban ng Ama. Ang kanyang mga salita ay may kapangyarihang magbago sapagkat ang mga ito ay hindi mga simpleng payo, kundi mga walang hanggang katotohanan. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga makapangyarihang aral mula sa Sermon sa Bundok, ngunit lahat ng ito ay patuloy na umaalingawngaw sa ating buhay ngayon. Matatagpuan ang sermon na ito sa Biblia sa Mateo simula sa Kabanata lima, talata isa at nagtatapos sa Kabanata pito, talata dalawampu't siyam. Ito'y isang paanyaya sa bawat isa na hindi lamang pakinggan ang mga salita ni Hesus, kundi isagawa ang mga ito. Umaasa ako na nagustuhan mo ito at higit pa, umaasa ako na ang mga aral mula sa kahanga-hangang sermon na ito ay makapagpabuti sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang makapanood ng isa pang makabuluhang nilalaman. Isang malaking yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.